Naghahanda na ang mga gaganap sa pagsasadula at pag, sa paghihirap at kamatayan ni Hesukristo sa Barangay San Pedro Cutud sa San Fernando, Pampanga sa darating na Biyernes Santo. Ang gaganap na Hesukristo mahigit dalawampung beses nang nagpapapako sa krus. Pero dati nang sinabi ng Simbahang Katolika, hindi nila sinasang-ayunan ang ganitong uri ng pagsasakripisyo tuwing Kwaresma. May news to go si Victoria Tulad live. Victoria.
Kara, simula pa raw noong Lunes ay araw-araw na nag-iensayo ang mga gaganap sa Via Crucis o yung Way of the Cross, ang tradisyonal na pagsasadula dito sa San Pedro Cutud ng paghihirap at kamatayan ni Hesukristo. Nagsimula pa noong nineteen fifty-five ang Via Crucis dito sa Cutud. Isang nagngangalang Ricardo Navarro ang nagsulat ng dula. Ipinasa niya ang pamamahala sa dula sa kanyang anak at ngayon ang kanyang apo na si Alan na ang nagdidirect nito. Ang pangunahing karakter sa dula ay ginagampanan ng limampu't dalawang taong gulang na si Ruben Enaje. Mula nineteen eighty-six ay siya na ang gumaganap na Hesukristo. Naabutan namin ang kanyang grupo na nag-e-ensayo. Alas dose ng tanghali sa Biyernes Santo ito magsisimula at alas dos naman ng hapon ang pagpapako sa burol. Kwento ni Enaje, ginawa niya ang panatang ito matapos makaligtas mula sa pagkakahulog sa ikatlong palapag ng isang gusali. Ngayong taon na sana ang huling pagkakataon na gaganap na Kristo si Enaje. Pero dahil wala pang makuhang kapalit na hahalili sa kanya, hindi pa alam ni Enaje kung kailan siya magre-retiro. Uh, ito pong dalawa, para saan?
Magkabila naman.
Kara, paalala ng lokal na pamahalaan, hindi lahat ng magpapapako o hindi lahat ng nais magpapako ay tatanggapin. Kailangan daw ay sinsero ang iyong layunin at hanggat maaari ay edad limampu't lima pababa para matiyak ang kabutihan o ang pagiging maayos ng kalusugan. Samantala, bukod sa mga magpapapako ay mayroon na ring mga nagpapasa ng krus at nagpapadugo gamit ang bulyos bilang penitensya. Pero ayon nga sa Simbahang Katolika ay hindi nila sinasang-ayunan at ang ganitong klase ng pagsasakripisyo. Paalala rin ng Department of Health, may panganib na dulot ang sobrang pagpepenitensya sa inyong katawan. Kara?
Yes, Victoria, paano ba pinipili kung sino yung gaganap na Kristo dyan sa Barangay San Pedro Cutud sa San Fernando, Pampanga?
Ayon, Kara, dun sa co-chair ng Executive Committee na namamahala dito sa Maleldo twenty thirteen, ay ini-interview pa nila yung mga nagpapalista para magpapako at dapat nga ay maayos iyong kanilang layunin. Dapat daw ay mayroon na silang hiniling sa Panginoon na sa palagay nila ay natanggap naman nila at dapat ay wala silang mga bisyo, hindi sila nagsusugal at hindi rin sila naninigarilyo o hindi sila gumagawa ng kung anumang hindi ayon sa Simbahang Katolika na rin. At ayon din sa, lo- sa lokal na pamahalaan, Kara, ay Hindi nga lahat ay pinapayagan para magpapako. Noong mga nakaraang taon, merong mga foreigner na nais daw magpapako, pero hindi nila ito pinapayagan dahil sagrado ang kanilang pagturing dito sa kanilang Holy Week celebration.
At Victoria, ano ang reaksyon ng mga taga-Barangay San Pedro Cutud dyan sa Pampanga tungkol dito sa sinasabi nga ng simbahan na hindi nila ino-encourage itong pagpapapako dahil hindi naman daw ito necessary?
Kara? Ayon, Kara, doon sa mga residente na nagpapapako at nagbubulyos o kaya ay nagpapadugo, ay ito naman ay kanilang karapatan din at ito ang kanilang paniniwala na siya lamang tanging paraan para makapagpasalamat sa Panginoon at sana raw ay hindi ito hadlangan ng simbahan. Dahil sa ganitong paraan nga lamang nila mapapasalamatan ang pagsasakripisyo ni Jesus ng kanyang sariling buhay para sa sangkatauhan. Kara?
Huling katanungan na lang, ano Victoria, no? Kasi ako nakapunta na rin ako dyan at Kapampangan din ako. Usually, every year kapag Biyernes Santo, ang daming turista, parang nagiging event na siya, tourist event na rin siya. Ang daming mga souvenir items dyan sa labas. May nakikita ka na ba ngayon na nagkakabit ng mga stalls at kung ano-anong mga souvenir items na binebenta?
Actually, Kara, pagpasok natin dito sa site kung nasaan yung burol na pagpapakuan ay may napansin tayo ng mga kahoy na nakatayo na dito sa may entrada nitong site nga. At sa palagay natin dito ilalagay yung mga tindahan kung saan nga magkakaroon ng mga tinderang mayroong tubig, may mga t-shirt, pamaypay at payong. Pero ayon din doon sa co-chair ng Executive Committee, sana nga ay huwag gawin itong piyesta dahil ito ay isang sagradong event at ito ay dapat na nirerespeto ng lahat. Pakiusap na rin nila, Kara, sana ay walang mga politikong mangampanya sa mismong Biyernes Santo dahil ito ay mahigpit na pinagbabawalan na rin ng COMELEC. Kara?
Maraming salamat sa iyo, Victoria Tulad.